forty seconds lang. Oy, sakay dito, sakay. Tupo nga dia, boy. Ano, boy? Ha? Tupo nga dia. Sa, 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 sa.
Ano maklaro na eh.
Tupo nga dia, boy.
Okay. Ito na yung hagdanan natin mga kamugil. Oh. Update tayo, no? Bali pang isang araw at kalahati kong trabaho ngayon. At yan, matagal lang kasi dito mga kamugil pagpapabrikit. Ito ang pinaka-steps niya. So thirty centimeter by twenty centimeters. Ayan o. twenty centimeters yung ating riser. Ganyan talaga yung lagi kong ginagawa mga kamugil. Uh, dahil subok ko na ito yung ganitong mga sukat. So yan, papunta dun. Tapos pagdating dito sa baba, Konkreto na to dito. Yun yung gusto ng may-ari eh. O, konkreto na to dito. Papunta dito, ayan. Magkakaroon tayo ng abanico type dito. Para makukuha na naman yung pag-akyat doon. So bukas yung titirahin ko naman ito. Ito na namang railings. Siguro isang araw matatapos ko tong railings. Bukas mga kamukil, finish to. Uh, yung kulang nito, pagta-tiles. Yan o. Uh, nakalagay tayo ng dalawang deform bar dito. Yung purpose dito kasi pag ganyan yung ating tiles, baka kasi tumatalon yung pababa. May harang siya dito, hindi siya mababali. Ayan lang, thank you.